What's up guys? Andito naman ulit ako sa De Tiles Gym dito sa aming lugar sa Barangay Matlang, Isabela Leyte. Ginagawa ko pala dyan guys is nag-legs workout. Tapos yung first exercise na yan is, as you can see, nag-warm up pa lang ako dyan guys. So yun, tapos na ako sa aking warm up set. Proceed na tayo sa working set, no? So yung weight pala niyan guys is nasa 140 pounds, no? So yan yung first set ko sa aking barbell squat. So ano lang guys, dahan-dahanan nyo lang, baka malaglag yung plate. De tiles pa naman yung sahig. Baka ano, mapagalitan tayo yan ng may-ari. Tsaka pag ano, nalaglag yung plate, baka mabasag yung tiles. Kaya kung ikaw yung mag-gym dito sa aming De Tiles Gym, dapat magdubling ingat ka, no? Para di ka matanggalan ng membership. Okay? So yun guys, tapos na rin ako sa aking first set ng aking barbell squat. So hindi ko na lang ipapakita yung second set guys. Proceed na lang tayo sa last set ng aking barbell squat. Okay. Yan guys, yan na yung last set ng aking barbell squat. So yung weight pala niyan guys is nasa 200 pounds, no? Tsaka 6 reps lang yung nakuha ko niya dyan guys kasi yung legs ko is sobrang ano na, pump na pump at saka grabe, napakahirap na yan guys kasi di lang 3 sets yung ginagawa ko dyan guys, nag 5 set ako, no? So kaya yun, 6 reps lang nakuha ko. Pero okay naman, pump na pump naman yung nafe-feel ko sa aking legs. Okay? So yun lang yung aking first exercise, yung barbell squat, no? So proceed na rin tayo sa second exercise ko guys. Okay, so ito yung second exercise ko guys ng aking legs, no? So ang tawag pala sa exercise na yan is Bulgarian squat. <clears throat> Tsaka naglagay na rin ako ng blue mat baka pag nahihirapan tayo, di natin mabagsak directly sa tiles, no? Baka tanggal yung membership natin niyan guys pag nagkamali tayo niyan guys, no? So dapat dobleng ingat pa rin. Dapat i-love natin yung mga equipment dyan kasi tayo naman rin yung gumagamit dyan eh. Okay. So ganyan na pala yung mukha natin guys pagkatapos ng first set pa lang yun ng Bulgarian squat.
The sweets are dripping all over your body.
That's why I skip legs. So yun yung mukha ko guys pag nagbo-Bulgarian squat ako kasi Bulgarian squat ay isa sa pinakamahirap gawin, no? Lalo na't pag hindi ka sanay. So Kasi ako guys, pag nag-legs ako, minsan ko lang gawin yung Bulgarian squat kasi para sa akin is grabe, sobrang napakahirap. Pero ano naman, worth it naman yung hirap niya kasi yung legs mo ay matamaan talaga. Ma-feel mo talaga yung pain sa iyong legs, no. So ito na pala yung last set ko ng Bulgarian squat guys, no. So 3 sets pa rin, then 8 lang repetition yung ginawa ko dyan guys. So yun guys, pagtapos na kayo sa inyong working set, dapat huwag niyong kalimutan na isauli yung mga equipment sa tamang lagayan niya, no, para di magmukhang kalat dyan sa gym. So yun guys, tapos na rin ako sa Bulgarian squat. Proceed na tayo ngayon sa pinaka last exercise ko, yung legs extension, no. As you can see guys, yung sahig talaga is de tiles yan. At saka ngayon ay usap-usapan na talaga yung gym na to dahil sa kanyang sahig na de tiles, no. Pero ano naman guys, wala namang nababasagan ng tiles dito kasi yung mga nagbubuhat dito is nagdodobling ingat rin at saka nire-remind rin naman ng may-ari na pag magamit ng mga lifting weights like dumbbell, wag lang ibagsak, baka yung tiles, yung concern niya baka mabasag, no. So kaya yun na lang, pag may mga lifting weights kayong gawin like sa dumbbells o sa plate, ano na lang, gamit na lang ng glue mats, no, para talagang maiwasan natin yung ganyang mga cases na pag nabitawan yung dumbbells ay direct talaga sa floor. Okay? So yun lang guys, yun lang yung workout ko for today's video, no. So thanks for watching and sana wag niyo kalimutan i-like yung video at saka i-follow yung Facebook page ko guys, no. So have a nice day ahead guys. So thank you. Babush.